Isang kwento ng pag-asa, determinasyon, at tagumpay ang naghihintay sa mga mambabasa sa likod ng pahina ng nobelang ito. Ito'y isang kwento tungkol sa isang lalaking nagngangalang Miguel na dating basurero, pinagtatawanan ng mga tao, at biktima ng pang-aapi mula sa kanyang mga kamag-anak. Ngunit sa kabila ng kahirapan at mga pagsubok, si Miguel ay hindi sumuko sa kanyang mga pangarap. Sa tulong ng determinasyon, kaalaman, at pagmamahal sa sarili, unti-unti siyang nag-angat mula sa kanyang pinanggalingan at naging kilalang negosyante sa kanilang komunidad. Sa paglipas ng panahon, dumating ang pagkakataon para sa kanya na maghiganti sa mga taong dating nagpahirap sa kanya. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay sa negosyo at pag-angat sa buhay, ito'y hindi naging hadlang sa kanyang pagiging mapagpatawad at mapagmahal sa kapwa. Sa bawat hakbang ng kanyang tagumpay, si Miguel ay nagbibigay ng inspirasyon at nagpapakita ng halimbawa ng katatagan at determinasyon sa mga mambabasa.